Ayan na, good day mga ideas. Sa video na to, ito yung update sa KLX 150 na pinulweb natin. So binalik sa atin hindi dahil sa pinulweb natin, ang walang problema sa ating ginawa dito sa KLX. So ang sabi ng may-ari mga ideas, meron daw itong issue sa kanyang pulser, yung dati pa sa mga unang gumawa nito. So dito, i-check natin kasi meron siyang kuryente, pero bakit mahirap paandarin itong motor at minsan hindi na sa umandar. So dapat ang pulser, ang nagre-reading niya ng 100 plus. So check natin ito sa blue na may lining na yellow at lagay natin sa ground yung isang test probe. So yan, kung makikita natin dito sa kanyang reading, nasa 50 plus. So minsan lulus pa. Ayan. Ayan yung kanyang reading dito sa socket ng CDI sa pulser. So dapat kasi mga ideas, nasa 100 plus yung reading ng ating pulser. So dito na-check natin. Ayan, kung makikita nyo, 56. So mamaya i-check naman natin sa kanyang stator. Doon mismo sa kanyang pulser at sa socket ng stator. Ayan. So i-confirm natin kung baka may naglulus dito sa linya ng pulser. So i-check muna natin doon sa kanyang ignition coil. So balik natin ito kanyang CDI. On natin susian. Kasi tingnan natin kung malakas o mahina yung kanyang kuryente. So dapat kasi kahit malayo yung gap, itong high tension wire dapat malakas, abot pa rin sa body ground. So dito i-check natin. I-start natin yung motor. Titingnan natin dito. Ayan, kung i-start natin mga ideas, ayan. So hindi lang masyadong makita kasi may flash yung sa ating cellphone. So dito, dapat kasi kahit malayo dapat meron niyang kuryente. So dito hindi niya na ma-adapt sa body ground. Ayan. Dito sa ating spark plug, ayan. So dapat kung goods yung pag-trigger ng pulser, dapat meron niyang kuryente kahit ilayo pa natin. So dito kahit idikit natin, ayan, kaunti lang yung lumalabas na kuryente. Ayan. So sa pag-check natin kanina sa socket ng CDI, hindi okay. So dito, buksan natin yung stator. Kasi na-check natin dito kanina, nasa 50 plus lang. So dapat ang proper na reading nasa 100 plus yung pulser. So buksan natin dito at check natin.
So dito mga ideas, walang problema dito sa kanyang stator. Ayan. So yan sa mga coil dito, okay naman. Walang problema sa ating ginawa. So dito lang yung issue niya mga ideas sa kanyang pulser sa pag-check natin kanina.
Ay, wala to kano.
At dito, i-check natin. So dapat kasi hindi nagda-drop yung kanyang reading. So check natin yung mismong pulser, baka loose connection. So dapat kasi ang reading niya nasa 100 plus, dapat stable. Dapat hindi siya nagda-drop yung kanyang resistance. So check natin yung negative test probe, lagay natin sa negative. Itong positive test probe natin, ayan, check natin dito. Dapat ang reading niya nasa 100 plus. At ulit-ulitin natin yung pag-check, dapat hindi siya nagbabago. Ayan, kung makikita natin dito, so 187 siya pero hindi nag-stable yung kanyang reading. So ulit-ulitin natin sa pag-check. Pangalawang reading natin, i-check natin dapat hindi siya mag-drop, dapat ganun pa rin na reading. Ayan, kung makikita natin dito, ayan, nasa 162 na siya. Ayan, paiba-iba yung kanyang reading. Pangatlo, ayan, nasa 149. So, ibig sabihin ito mga ideas, talagang pasira na ito yung kanyang pulser. Ayan. So, ayan, nag-iiba yung kanyang reading. So, at minsan mga ideas, naglulus. So, ito yung issue ng kanyang motor. Ayan.
Kaya tagya gamay ko stoplight ko.
Nasa, ayan, paiba-iba. Nawawala at bumabalik.
Stoplight ko lang diya board gina.
So, confirm natin mga ideas, pasira na yung kanyang pulser. Ayan. Paiba-iba yung kanyang reading. Ayan, nawawala at bumabalik. So, ibig sabihin nito, pasira na ito kanyang pulser. Kaya mahina yung kuryente at paiba-iba yung kanyang resistance dito sa pulser. So, palitan na natin ito mga ideas. Ito kanyang pulser, ayan. So, ganun pa rin. Ayan, nawala at bumabalik, ayan. At nagdadrop. So, dapat kasi ang reading, so mamaya ipakita ko sa inyo yung reading ng bago. At papunta doon sa sakit ng CDI mamaya na dapat stable. So, palitan na natin. So, ito na yung kanyang sirang pulser. Ayan, pinalitan na natin at nakabitan natin yung bago. Hininangan natin. So, dapat kasi mga ideas, hinangan natin yan ng mabuti para hindi mag-lose connection. So, ngayon, i-check naman natin sa yung kanyang resistance. So, dapat stable at hindi nagbabago. So, lagyan natin yung negative test probe natin dyan sa body ground. I-test natin yung bagong pulser. So, dapat stable siya. So, yan, 158. So, pasok sa standard. Dapat nasa 100 plus. So, goods. So, dapat dito, ganun pa rin yung kanyang reading papuntang CDI.
So check natin dito sa pulser. Ayan, 150.8. So ganun rin doon kanina sa ating pulser. So ibig sabihin yan mga ideas, dapat ganyan. So dapat stable yung kanyang reading, hindi siya nagbabago. Di katulad doon sa sirang pulser. So yan, balik na natin. Ayan, i-check naman natin dito sa kanyang high tension wire at dapat malakas na kanyang kuryenteng lumalabas dito.
Start. Start daw.
So ilayo natin. So ayan mga ideas, kung makikita nyo, sobrang lakas kahit malayo. Ayan. So ganyan yung good na pulser kapag siya ay mag-trigger. Di katulad kanina yung sa sirang pulser, maliit na yung kuryenteng lumalabas. So goods nito. At mamaya, dito pala mga ideas, ito yung kanyang pulser na pinalitan natin. So mamaya mga ideas, ay check natin yung kanyang makina. Ayan, dahil goods na sa ating pulser. So dito mga ideas, ay check natin yung kanyang sa timing chain kasi umingay daw ito kanyang makina. So yan, sobrang luwag ng kanyang timing chain. Ayan. So siguro dati hindi na pinalitan itong kanyang timing chain. So i-check natin yung kanyang tensioner sa toaster ng kanyang timing chain. Sigurado sira itong kanyang tensioner. So makikita natin ito sobrang luwag. So tingnan natin kung ano yung sitwasyon ng kanyang tensioner ito. Ayan. Tanggalin natin ito, i-check natin. Ayan, kung makikita natin ito mga ideas, ito yung sitwasyon ng kanyang tensioner. Yung toaster sa timing chain. So sigurado ito, putol yung spring dito sa loob niya. Ayan. So ito mga ideas, papalitan na natin ito. Ito yung sanhi ng pag-ingay ng kanyang timing chain kasi sobrang luwag. Ayan. Putol yung sa stopper ng spring dito. Ito. Siguro mga ideas ay manual tensioner na natin kasi dito sobrang luwag ng kanyang timing chain. So dito mga ideas, ay ito yung ipapalit natin na tensioner kasi kapag stock, ayan, kung makikita natin ito, in-extend nila dahil doon sa timing chain na sobrang luwag. Mas maganda sana mga ideas kung palitan ito kanyang timing chain. So dito, i-manual lang natin kasi susunod lang siguro palitan ng timing chain. So itong bolt dito, palitan natin ng medyo mahaba. Kasi pag stock kasi mga ideas na tensioner, maluwag pa rin. So ito yung ikakabit natin yung manual para hindi siya maluwag. So susunod, palitan na lang ng timing chain. So sabihan ko lang yung may-ari. So ito yung ikakabit natin. Ipaanda rin na natin mamaya. Dito na mga ideas, natapos na natin ito kanyang KLX. Ito yung kanyang manual tensioner at napalitan na natin ng pulser. So dito mga ideas, try natin paandarin. Susunod siguro mga ideas, sa palitan ng timing chain. O natin yung susian, start natin.
So yan, umandar na siya. So hindi natin alam kung hanggang saan yung lifespan ng pulser. So dito mga ideas, umandar na siya at goods na kanyang makina. Wala na yung ingay. Kasi hindi ko na pinandar kanina kasi baka tatalon yung kanyang timing chain. So siguro mga ideas, hanggang dito lang ating video about dito sa KLX. So dito update ko lang kayo kung anong mangyari dito sa kanyang motor. Kasi may mga issue talaga dito sa kanyang KLX. Kasi luma na itong kanyang motor. So yan, hanggang dito lang ating video about dito. Peace out.